Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, libo-libong raliyista nagmartsa sa EDSA upang ipanawagan ang impeachment ni VP Sara Duterte. Kooperasyon ng US Pacific at Philippine Air Force pinalalakas pa. Russian drone sumabog sa apartment building sa Ukraine, 6 patay, 9 sugatan.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Libo-libong raliyista mula sa Akbayan at Magdalo ang nagmartsa sa White Plains Avenue malapit sa EDSA People Power Monument upang ipanawagan ang impeachment ni Vice President Sara Duterte. Kinukundina nila ang umano'y maling paggamit ng milyong-milyong confidential funds na umano'y inilipat sa kanyang tanggapan ng walang malinaw na paliwanag. Ayon sa Akbayan, kailangan papanagutin si Duterte at isulong ang transparency sa paggamit ng pondo ng bayan. Dahil sa protesta, pansamantalang isinara ng MMDA ang westbound lane ng White Plains Avenue na nagdulot ng matinding trapiko. Nagpakalat naman ng karagdagang puwersa ang QCPD para sa seguridad. Ayon sa mga organizer, magpapatuloy ang kilos protesta hanggang magkaroon ng masusing investigasyon sa issue. Sinadya ni General Kevin B. Schneider, commander ng US Pacific Air Force, ang key air base ng Philippine Air Force o PAF sa Pampanga at Palawan itong nakaraang araw. Ang mga pagbisitang ito, kabilang ang Basa Air Base sa Pampanga at Antonio Bautista Air Base sa Palawan, ay naglalayong palakasin ang kooperasyon sa humanitarian assistance at disaster relief operations, kakayahan sa depensa at itaguyod ang seguridad sa rehiyon. Samantala, binuksan ng PAF ang US PACAF ang bagong fuel storage facility sa Brigadier General Benito N. Joven Air Base sa Lapu-Lapu City, Cebu, na nagkakahalaga ng 2.7 million US dollar at pinondohan ng gobyerno ng US sa ilalim ng Enhanced Defense Cooperation Agreement o EDCA. Ay may dalawang above-ground storage tanks na may kapasidad na 75,708 liters bawat isa. Isang drone na Shahed mula sa Russia ang sumabog sa apartment building sa hilagang silangang bahagi ng Ukraine na ikinasawi ng 6 na tao at ikinasugat ng 9 ayon sa mga opisyal kahapon. Nangyari ang pagsabog sa lungsod ng Sumy bandang 1:00 ng umaga na nagwasak ng pader at mga bintana ng gusali. Ayon sa Sumy Regional Administration, 4 na tao ang nasagip mula sa mga gumuho, kabilang ang isang bata na sugatan at 120 ang inilikas. Inanunsyo ng lokal na pamahalaan ang 2 araw na pagluksa sa lungsod. Tinawag ni Pangulong Vladimir Zelensky ang pag-atake na quote, "a terrible tragedy, a terrible Russian crime," end quote. Ang digmaan na nagsimula halos 3 taon na ang nakararaan ay kumitil na ng buhay ng mahigit 10,000 sibilyang Ukraine. Para sa Kidlat News Channel, ito si JP Adaw, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.